Nagpaalala si Pangulong Bongbong Marcos sa mga sundalo na maging handa sa mga bagong banta sa seguridad. Kasunod dyan ang isyu kamakailan kaugnay sa umano'y destabilisasyon. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Matapos lumutang kamakailan na may niluluto umanong destabilisasyon sa hanay ng mga retiradong opisyal ng Philippine National Police, sinabi ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya hahayaan ang anumang pagpapahina at pagkakawatak-watak sa pamahalaan. Sa harap ng 4th Infantry Division ng Philippine Army sa Northern Mindanao, hinimok sila ng Pangulo na maging tapat sa tungkulin at sa bansa.
I urge all of you to continue to demonstrate your loyalty, patriotism, and service to the country. And let that love of country remain as your compass in your duty to our country and to our people.
Kinilala ng Pangulo ang tagumpay ng Armed Forces sa patuloy anyang paghina ng mga rebelde sa Northern Mindanao. Hindi lang daw dahil sa bakbakan kundi sa pamamagitan ng mga proyektong tumutugon sa ugat ng rebelyon, tulad ng mga kalsada, patubig, mga paaralan at mga health center na pinondohan na ng 5.3 billion pesos ang pamahalaan. Mensahe pa ng Pangulo sa mga tropa ng pamahalaan, pag-aralan at paghandaan ang anyay mga bagong banta sa seguridad at ang bagong anyo ng bakbakan sa digital space.
I call on you to develop the skills that are going to be required to combat these new forms of warfare, including those that extend up to the digital realm. We must be prepared to fight false narratives, disinformation, digital operations that seek to sow conflict against us and amongst us.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 oras.